Kat rambutan.
Rambutan lang. Sila, ano yung rambutan daw.
Katamis kayo manay tuklapon. 55 lang lagi. Sobrang barato. Sobrang barato kayo ni ako ang rambutan. Tamis pa jud ni kaayo.
Pulang-pula na yun.
Oh. Tamis kaayo. Usad ka kilo?
55 daw, pulang-pula. Sarap.
Pulang-pula, pulang-pula sa Bilat.
Bilat. May kalahati oh.
<laughs> Pula, pula-pula pa sa hasang.
20,
30 pag isang pagkalahati lang.
May bulok oh.
Ano mo naman na bulok, wala may bulok na. Bagong pitas nga niyan. Gipamahit pa nga nita niya nag-amimitas.
Sarap.
Ha? Ah, nasa ilang balay. Ganda na lagayan ng lamay. Ang mga ingon hindi pa mo. Ay, yung okra na murag plastic oh. Kasi ang dako pag lagi kaayo. Pero ito na lang. Hindi okay yung dilaw. Ano yung ganun-ganun?
Kaya sa gulay ah.
Ha? Ay nako, pagkamahal-mahal nga na sa gulay. Jeff, dali na Jeff! Ay nako, tuklapin, dili sipsipin. Bakit? Sa kanya galing to? Ay, tuklapin. Ah, hindi ko kukunin to hindi tuklapin. Eh. Kung mahirapan ako. Dali na, tis. 1 kilo?
Nagkuha pang pila.
Ano na 1 ka kilo? Okay. Para, ang mga green nito, ang tamis-tamis na. Green, tamis kayo ng green. Kaya na ako, hingari siya mo. Kaya na ako nagtinda dito. Ito. Eh, na ito nag... Tuhoy-tuhoy lang na siguro to si Yaya mo, Merly. <laughs> Ah, pasakalye lang nga na akong pag-agi dire. Kay para ano?
Ano na yun niya?
Kay para ano ipila na ba ni? 20, 30, 40, 48. Ano ni?
Ano na yun?
20, 30, 40, 50, 50, 54.
55.
54 pa lang. Ayan.
Pumili ka dito, eh.
55. O, dali na, pili, pili na. Ay, daghang salamat. Di man ni palit na. Ay, may na ako suki.
Bakit wala nang ano, pudpud na?
Tagaan ta ka sus ibanan ko na pod ning Tagaan ta ka og hilaw.
Magkano?
Para makaingon ka gyud dili ko di nagbinuwa. Oh.
Agi na, nagbigay pa hilaw pa.
Mo gani na akong giingon nga mo na akong ipapritis na ko sa imuha.
Ako kaya, ako din.
Oh, dili si mama nimo, lula nimo akong papritis.
Wala
Para mo ingon ka nga tinuod na dili ko nagabinutbot. Oh, sige dali ah. Oh, ha, hilaw na akong gihatag sa mo, hilaw na ah. Para makaingon ka gyud nga ano. <laughs> Tapos ang masama, masig tamis, inunin mo dili tamis. Mo lay lagi yung makaapan.
Naka-live ka lang.
Dili.
Vlog. Ito, oh, cellphone ba?
Oh. Lamoya dayon. Oh. Ay pag inang aslom. Oh. <laughs> Oh, sana green, di ba? Green. Oh, kita nyo lang. Wa siya katingog kasi totoo. Ay, nako. O, dali na usag ka kilo na. <laughs> Nagtilaw na unya pa.
Walang pasok.
Nagtilaw na unya pa katima wa mo palit.
Di ba walang pasok? Ah, lalaki lang.
Oy, Marge! Nus nako niya rin gina akong kumari nga gwapa. Dali. Paniguro dayon. Tamis ko kaayo. Oh, tamis. Pagwapa gid ani ako kung
Kayo.
Bakit mag 55? Ako lang ihuti kay naa nakakuan ta. Naka-public. Tamis lagi kaayo. Ay sus. Ako lang yung liwanan. Oh, ang hilaw ako ipatilaw sa imo, hilaw ah, hilaw, hilaw. Hilaw. Para walang masabi. Ah, si Manay Bibi, tagaan ako hilaw ah, mamupalit.
Ada may gamay.
Alin, ang kana nga na akong ipatilaw sa imo. 30 na.
Hindi, yung ano ilaw. Ilaw lang.
Ah, 30 gani sa ubos. 30 gani sa ubos. Noon ko na, kaluoy pa niya na akong tiil. Oy, ah. Oh, dali, dali na mo ya dayon kay para mingong kang kuan tamis.
Tuklapin nga.
Oh. Tapos kato di lang ito siya mo palit, yung binutbot. Oh. Unsa? Ah, di ba hilaw? Oh, lalo na ning tamis. So pagdali. Ito na. Kung gila. <laughs> Aray ko.
Sildo.
No. Sildo. 55 na lang ani 60 good ni.
May sildo.
Oh, sildo ka na mo damo kwarta.
Ang kuan, namimiss ka na pagtuwa.
Hey. Adto nga ni sa bahay gahapon. Sud.
Sabi na.
Sud.
Wa man dito nagkuan. Kanta.
Kay ikaw po kasi gina ano nga ni nga mag ano nga ni?
Nagbanatan.
Oo. Ano din kasi kayo?
Nagbanatan nga sila. Si Chari. Labanan.
Sino?
<laughs> Si Chari. Si Pastora. Mula tinawa.
<laughs> Yan lang. Dali na. Ano na?
Abi nimo og pila ni ka kilo ako ang rambutan, 30 kilos. Duha ka bandol. Magwa pa lagi samot lagi. <laughs> Ang uto. Na no, pag ganito talaga ang vendors, eh, kailangan ka mo ka mag-uto-uto ba. Pero ka man ay bebe, wagi ko makadali. Ako na dali. <laughs> Nitilaw unya pati mawa mo palit.
Mga